Hi guys, sa game na to kasama ko na naman yung mga kaibigan ko na may sayad sa ulo pag naglalaro. Ito si Scarlett, Kyo, Chinese, ako, Trust Issues. Sila-sila ang mga team siraulo pagdating sa paglalaro sa Classic, kaya pag nakalaban nyo kami alam nyo na guys, magtago na kayo. Shoutout pala sa mga nakalaban namin, ito naman ang mga picking namin ng mga baliw. So ito na, panoorin nyo hanggang dulo ang video na to guys kung paano namin pinagtripan ang mga kalaban dito. Sa mga solid supporters ko dyan, pwede bang pa-like and share ako ng mga video ko guys, at huwag mo na rin akong kalimutan na mag-follow sa team page para updated kayo sa mga pinopost ko. So ito na guys.
Napakapangit ng ugali mo.
<laughs> Talo. Sorry, sorry.